Kasi bata, hindi ko pala mahiya yung bata.
Uy! <laughs> So ito, andito na kami sa airport. Yan.
Yung bata ito, oh.
Yan si Mikey. Miggy. Yan.
Migi, dali, Migi.
Papunta kami ng ano, uh, kagaya nung nasabi ko kanina sa intro, sa Camiguin Island. Sa magkaano kami, tawag doon? Island hopping. <laughs> Ang daming tao dito sa N A I A. Teka lang, may ano oras ba check-in natin?
Tignan mo, eleven forty-five tayo. Wala pa, oh.
Asan ba yun?
Wala pa tayo. five J. Man tayo ng konti.
<clears throat> Alright, so although naka-open naman na yung ano, yung counter namin, pero magbe-breakfast muna kami. <laughs> Ah, paga kami ng alis eh. Alright. Mamaya ulit. <clears throat> Kuha din ako mamaya. So ayun na nga mga katumba, nandito na kami sa Wendy's at uh, magbe-breakfast muna bago mag-check-in. Eto, magsasalad lang ako. Ito.
Parang sinasabi mo kagabi, ano, ano yun?
Ayan. Si Miguel nag-B P mushroom, two pieces chicken. Si Missus Katumba, ano to? Uh, ano yung order mo?
Wala, manonood lang.
Ah, ayan, manonood lang daw. <laughs> Hindi, hinihintay pa yung order niya. Ano nga yung order ni Mami?
Wala.
W three. Yun, yung water, ano yun?
Ba't bawasan?
Ininom ko. Water box. Water box.
Ano sa'yo yung isa eh?
Malamig ah. Ah, masipong ka na naman. So mamaya i-update ko na lang kayo. Ciao muna kami. Ciao! Yo, what's up? Tapos na po kaming kumain. At uh, papunta na kami sa check-in counter. Mag-check-in na kami. Alright. Nakabusog din yung salad, guys. Ayan. Pamilya Katumba. Alright. <laughs> So, yun. Nandito na kami sa ano. Nakapila kasi, tanong ka. Pati sa travel tax, sinasabi mo, tanong mo. So, dito na kami sa ano, sa check-in counter. Nakapila kami. Medyo mahaba. Alright. Ayan natin yan. Daming pasahero. Mikey. Say hi to my vlog. <laughs> So ayun mga katumba, nag-online check-in kami. Okay naman ah. Ito, meron na kami mga baggage tag. Ayan. So meron kami apat na bagahe lang. Dahil sa domestic lang naman yung travel natin. Alright. Ayan. So ito, nakapila pa rin. Ayan. Shout out kay ano, kay Kuya. Ginaid niya kami kung paano gamitin yung kiosk ng ano, online check-in. Alright. Bakit may last call?
Yung last call po yan, sir, pag nagtatawag na yung flight ninyo.
Alright.
Tsaka lang po kayo ma-expedite ng pag last call.
Tayo mamaya pa naman, no?
Um, no carry your baggages?
Tulak mo dito na. Dito ka.
Yeah.
Only one check bag.
Ang malayo.
Ito may seat number. Si Mikey is nineteen B.
So ayun na nga mga katumba, nandito na kami sa loob ng airport. At uh, kung mapapansin nyo, pa pawis at ano ko, pagod. Ang daming pakulo dito guys, grabe. Pinatanggal ng sapatos, pinahubad ng belt. So talo pa na talo pa ng uh, domestic flight ang international flight. Grabe, sobrang tindi. Ay, hingal ako. Ayan, ayan o, oh, ito pa maganda. Habang nagpa, <laughs> nagsusuot kami ng sapatos, <laughs> sabi ng anak ko, "Daddy, ang baho ng paa mo." Yung pala, hindi ako, yung katabi ko pala. Shoutout sa'yo, Manong. Yung paa mo, amoy chichirya.
Oh, brother, this guy stinks!
<laughs> Amoy Cheetos. <laughs> Langya ka dahil sa'yo, pinagbintangan pa ako ng anak ko. Akala ko yung mabaho yung paa. Hotdog! Bro, what's up mga katumba? <laughs> Kakagising lang natin, muntik na tayo malate sa boarding time dahil nagpamassage ako dito sa airport. So, ayun. Nakapila na kami at uh, papasok na ito. Ayan. Yung dalawa. Grabe.
Sarap, sarap magpamasahe doon. Bye, Japper. Di ba lagi ka umuwi? Ayun, punta ka doon. Sa gate one two zero. Ayun, alam ko ma-, alam ko mahilig ka magpamasahe.
Isa lang kano nga hand carry. Isang hand carry. Ipadala na lang sa ano.
Alright. Ah, ito na, ang haba ng pila. Yan, sasakay kami ng shuttle, I think, kasi malayo yung ano, ayun yung shuttle. Para sa malayo nakapark yung aeroplano, hindi nila uh, kayang ilapit kasi nakabale yung parking. So, ayun na nga mga katumba. So, ang daming pila doon, may pila doon, madaming pila. Yung iba sumisingit na. Eto. So, dito na kami. Ayan, parang dito yata kami sasakay. Ayan. Or, uh, nag-round trip lang kami. <laughs> Mali, mali, mali. Umikot lang pala. Sorry, sorry. Ah, dito nga. Ayun pala. Tama, tama, tama. Doon nga. Ayun, oh. Oh. Ayun. <clears throat> Right. Kaya wala pa. Ayun, oh. Alright. Let's go, let's go. Ayun. So, yung luggage, pagka maleta dala mong uh, hand carry, kukunin nila. I-check-in pa rin nila. Tara, akin na, akin na. Alright. Ayan, oh. Yeah. Face mask required pa rin. Oh yeah.
Sige, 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 mauna na kayo, mauna na kayo. Ano tayo, may?
fifteen. Tsaka nineteen B.
fifty. nineteen B?
Eh, oh, nineteen B ka.
fifteen.
fifteen A. A B C.
Ayan.
A B C. Right side lang. Window seat A Alpha po.
Ang nineteen B.
nineteen B ka.
So, mahihiwalay ako sa kanila, guys. Layo ko. Anyway, one hour and forty-five minutes lang naman. Okay lang yan.
Sir, sir, kagay. Dito ba, sir?
Opo, ano pong letter? F po sa bintana po. Opo. Sir, pasuyo na lang. Yung bag po sa taas na rin.
fifteen, fifteen. fifteen na na kayo, Mi, ito? Ako, nineteen B.
nineteen B as in boy.
<laughs> Nahiwalay ako. nineteen B.
Nine ito.
Sa gitna pa ako. Ah. Alright. <clears throat> So, nandito tayo sa gitna ngayon. See you, Cagayan de Oro. Bye-bye.
One eternity later.
Yo! So, yun, nag-arrive na kami. Nandito na kami sa Cagayan de Oro. Alright. Shout out kay Kuya, shout out. So, Mikey, how is it? How's your flight? Good? Alright. <laughs> Ayan, first time niya kasi sumakay ng aeroplano. Yun, oh. Malulubot na pala. Whew. Mainit, mainit, mainit. So, sa mga nasa ibang bansa pa rin na gustong umuwi ng Pilipinas at gusto mamasyal Visayas, Mindanao, or face mask is required. Nire-require pa rin nila ang face mask. Eh, yung view. Ganda rin. Ayun, dagat pa eh. Right.
So, kita kits. Yo, what's up? Dito na kami. At uh, nakita na namin yung uh, office mate ni Missus Ito, si Cristel. Cristel! Ayan. Ayan, kasama yung husband niya. Mga kasama rin namin sa Dubai. So, sa kanila kami muna mag-stay for two days yata. You know? Laguindingan pala. Ayan. Laguindingan Airport. Alright. Oh yeah. Mamaya ulit. You know? Yo, what's up mga katumba? Ayan, unang gabi namin dito sa Cagayan de Oro. Uh, dinala nila kami dito sa High Ridge. Isa sa famous daw dito to dahil overlooking. Alright, medyo madilim. Kailangan natin mag-ilaw. Yun. <laughs> Ayan. Salamat kay Boss Gary. Ayan, salamat. <laughs> Ayan, salamat sa pag-entertain sa amin dito.
Ate Mikey, muntik ko tayo patulak.
Ayan, ayan yung pamilya. Alright. Patayin ko lang ilaw, medyo ano.
Asan yung
Tatlong set pala.
Mamaya, High Ridge.
Picture mo dire, te, oh. Te, picture mo dyan, te, oh.
Ayan. High Ridge.
Sa pagkadadaw sila mo rin Dili lugar ba?
<laughs>
Sa kadadlaw ba ani ani mamahaw man ito yapon.
Ah? Oo. Wow. Yan. Hello.
Sir, salamat.
Ayan. So, ang ganda, guys. Oh. Ang ganda, oh. Ang grabe, uy.
Mamaya, paglabas natin, Mikey. Ah, sige na, picture ka lang dyan, Mikey. Sunod ka.
Ganda, overlooking. Daming tao, guys. Ayun, oh.
Ayan, so tinatatakan dito, mga katumba. Ayun. Sandali lang. Ayan. Naiwan yung dalawa, nag- nag-picture taking.
Sabi niya, table ninety-five.
Table ninety-five. Grabe, ang ganda dito, guys. Pagpunta nyo rito sa Cagayan de Oro, hanapin nyo to. High Ridge. Ayan. Yung view, napakaganda. Papakita ko sa inyo. Tapos ang daming taong kumakain. Isa lang ibig sabihin nito. Masarap ang pagkain dito. Ayan, oh, ang dami, oh. Ah, papakita ko sa inyo yung view.
Dito na tawa. Pinakalas.
Alright, ito. Pakita ko sa inyo, ha. Ayun, oh. Ayan. Ang ganda. Overlooking. Ayan. Mikey, Mickey. <laughs> Ayan. Ay, silaw. <laughs> Ayun, ganda. Tara, tara. Nagpicture na kayo? Picture ako kayo. Um, grabe. So, update ko kayo mamaya, guys.
Chismis. Oh,
So, ayun na nga mga katumba. Tapos na kami mag-chillax. So, pauwi na kami. Dito ko na lang tatapusin yung vlog. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog.